You agree, sir, doon sa kanilang kagustuhan na this is not the time for impeachment, sir?
Ang, ang, ang tema ngayon ay kapayapaan at pagkakaisa, wala itong politika. Kaya ang, ang aking, ang aking uh, pagdalo dito ay para po sa pagkakaisa at sa malawakang pagkakaunawaan ng lahat ng ating mga kababayan, kahit ano po ang, ang partidong kinagagalawan, kahit ano po ang uh, saloobin, ang tama po ang panawagan ng Iglesia ni Cristo na isa lamang po ang bandila ng Pilipinas.
But the I N C is supporting the president's uh, claim, sir, not the time for impeachment.
Kasi noong, noong binanggit yun ni, ni Presidente B B M, kung hindi ako nagkakamali, ay parang ako yung katabi sa Quezon. Kaya itong gawain ito ay uh, kung yun man ang magiging uh, resulta, yung panawagan ng pagkakaisa, ay nagbuhat mismo sa Pangulo.
Sir, sorry to ask, ah. Uh, syempre kayo po yung handle ng impeachment sakaling umakyat sa Senate. Um, hindi ba to parang...
But hindi naman ito tungkol sa impeachment eh, yung panawagan ng kapayapaan at pagkakaisa. Yun ang liwanagin ko.
Yes.
Hmm.
Just to clarify, sir, so hindi nito pinapakita na kinikilingan niyo si V P Sara?
Wala akong, wala akong sinasabing ganon. Ang akin, ang akin dito ay sinusuportahan yung uh, kaganapan na sinusulong at sinusulong ngayon ng kapatiran ng Iglesia ni Cristo, at naniniwala ako na tamang mahalagang hakbang yan sa pagbubukas ng bagong taon na ipakita, ipadama sa buong sambayanan ang kailangan natin ng pagkakaisa.
Gaano kahalaga, sir, yung unity during this time, sir? Mag-election?
Ang dami hong problema ng ating bansa, uh, ang daming kinakaharap, ang dami pang hamon kakaharapin, uh, hindi lamang sa klima, kung hindi sa pananalapi, sa ekonomiya. So napakahalaga po nito. Kasama na rin po ang mga hamon na harapin natin sa foreign relations, sa West Philippine Sea, at sa iba pang mga aspeto ng ating uh, kinagagalawang lipunan. Okay na.
Alright.
Okay na.
Sir, sorry, what are your plans po? Uumpisahan niyo, sir, yung rally?
Uh, may mga kausap lang ako na, na hindi ko alam kung hindi ko pa nakikita kasi mil, milyon na ata yung crowd ngayon, hindi ko alam kung saan hahanapin. Siguro makikita ko rin yung masusulyapan kung nasaan yung mga kausap ko. At nga muli, papasalamat tayo sa Iglesia ni Cristo sa uh, ginagawang uh, rally ngayon para sa kapayapaan.
Sorry, isa na lang. Have you talked to Senator Bato, Senator Bong Go? Kasi pupunta rin sila, sir.
Hindi po. Hindi po.
Ah, wala. So, walang usapan na mag-imbita kayo dito.
Hindi po. Wala po. Wala po. Ako po pumunta rito sa sarili kong volition ni Senator, yung nabang, na, ay yung, yung mga tanong po sa imbitasyon, kailan, siguro po ang, nararap, ang nararapat na kinaukulan ang dapat yung tanungin.
Hindi kayo in-invite, sir. Ng I N C, I N C, sir.